Congresswoman Stella Quimbo na tinuturo yung technical working group or technical working staff ng Senado uh, doon sa uh, Committee on Finance at nung uh, mababang kapulungan yung Committee on Appropriation. Kawawa naman ito. Itong mga ito, hindi gagalaw yan ng walang nag-utos. At ako'y naniniwala, mararangal at tapat yung mga naglilingkod dyan sa technical working group. Gagamitin lang sila dahil nagkaipit-ipit na. Hindi, hindi, hindi tama na ipitin yung mga uh, nagtatrabaho ng tuwid, nagtatrabaho ng marangal dyan sa House of Representatives, sa Senado. Dapat dyan managot yung uh, kung sino talaga yung may makating kamay na naglagay ng mga malalaking halaga, daang bilyong pisong halaga dyan sa iniwang blanko ng Bicameral Conference Committee Report.
Ang hingan ko lang po kayo ng reaksyon patungkol po doon sa sinabi ng ating ah, Pangulo na sinabi niya na yung ginawa ninyo, eh, baka ang ending niyan, eh, mag-shutdown daw ang gobyerno at tumigil ang lahat. Ano po ang inyong masasabi dito?
Eh yan ay malaking kabulaanan. Hindi magsha-shutdown ng gobyerno. May mekanismo dyan, yung tinatawag nating reenacted budget. At yung sinasabing uh, so that we can continue destabilizing the government, that is wrong. That is totally misplaced and out of, con out of place yung kanyang sinabi. Sapagkat ang issue dito ay corruption. Corruption sa kanyang administrasyon, hindi ang destabilisasyon. Because if we are destabilizing the government, Banat By, bakit kami tatakbo sa Korte Suprema? Hindi ba yan ay pagkilala sa rule of law? Hindi ba yan pagkilala, pagkilala sa supremacy of the Constitution?
Coach Oli.
Attorney Vic, so susundan ko na yung ah, tanong ni Banat By patungkol dito kay B B M kasi alam naman natin na separate branches ang legislative tsaka executive. Pero para sa akin na uh, hindi naman ako abogado, eh kailangan bang umimik na ang presidente rito at may gawin? Kasi it's a given fact, may blanco. So wala siyang pwedeng gawin? Consider
Dapat ang ginawa last year pa eh. Dapat hindi niya pinirmahan, vinito niya yan at nagtrabaho na lang sila ng reenacted budget. Anyway, isa dalawang buwan, kaya naman nilang ipasa yan eh. Kitang-kita naman natin eh sa magtatatlong taong administrasyon niya, pag meron silang gustong ipasa, kahit pilipit, pinapasa eh, in no time. So, eh, eh, eto, eh talagang hindi mo pwedeng pakialaman na itong budget na ito dahil tangi ang uh, lahat ng appropriation revenue ay magsisimula katangi-tangi sa House of Representatives. Not even in the Senate, Coach Oli. Malinaw sa ating saligang batas yan, Article six, Section twenty-four, na dapat ang lahat ng batas patungkol sa appropriation ay nagmumula sa House of Representatives exclusively. So wala tayong magawa dyan, dapat hindi na niya lang pinirmahan yan.
Mm, so, Definitely may, may ano dito, may ah, blank items. Ngayon, nagtuturuan, nagtuturuan na.
Definitely.
Hindi ba parang ang nilalabas dito ay ginagawang fall guy etong mga staff na nag... nag
Yun ang nakakaawa, Coach Oli.
ah.
Dahil nakikita ko yung direksyon ng mga pahayag, lalo na nung uh, uh, Congresswoman Stella Quimbo na tinuturo yung technical working group or technical working staff ng Senado uh, doon sa uh, Committee on Finance at nung uh, mababang kapulungan yung Committee on Appropriation. Kawawa naman ito. Itong mga ito, hindi gagalaw yan ng walang nag-utos. At ako'y naniniwala, mararangal at tapat yung mga naglilingkod dyan sa technical working group. Gagamitin lang sila dahil nagkaipit-ipit na. Hindi, hindi, hindi tama na ipitin yung mga uh, nagtatrabaho ng tuwid, nagtatrabaho ng marangal dyan sa House of Representatives at sa Senado. Dapat dyan managot yung uh, kung sino talaga yung may makating kamay na naglagay ng mga malalaking halaga, daang bilyong pisong halaga dyan sa iniwang blanco ng Bicameral Conference Committee Report.
Ayun. eh, So, sa madaling salita, sila ang salarin dito. Pero ito ba ay kasama doon sa kanilang immunity? Maka, pwede ba natin kasuhan tong mga to? Kasi bilyon po ito. At marami sila dyan. Ang sabi nga dito, eh, mga aapat na tao lang naman dyan sa BICAM ang talagang kumokontrol niyan.
Eh, ito nga maganda, Coach Oli, we have to identify kung BICAM ba ang tumira nito mga daang bilyong uh, pisong halaga being the third chamber or third house. Kasi baka meron pang fourth chamber, baka meron pang fourth house. Sino-sino kaya ito? Kaya nga lagi kong tanong, sino yung may makating kamay na naglagay ng halaga dyan? Babae ba siya? Lalaki ba siya? Tandem ba sila o marami sila?
Mm.
Ito yung dapat nating malaman. And I just like to take this opportunity that even the two former Senate presidents, no less than former Senate uh, President Frank Drilon said, ito yung pinaka-corrupt na national budget na kanyang nakita. Sinabi rin ni Senate President Tito Sen, na akin din naman kaibigan, na may talagang maraming blanco at mali yung prosesong ginawa dito sa paglimbag ng twenty twenty-five budget. Ganon din yung sinabi ni Senador Ping Lacson, tatlong senador na ito, pang-apat yung kapatid mismo ni Bongbong Marcos, si Senador Imee. So kung titingnan mo, apat na senador, dating dalawang Senate President, at itong tatlong ito ay kumakandidato sa ilalim ng sariling partido ni Bongbong Marcos. So tatlo rito ang nagsasabing may blanco at hindi dapat pinirmahan itong unconstitutional budget.
Ito nga, ang sinabi nga, na, na, na-discuss ko itong kay Drilon na sinabi niya, ito ang pinakakurap. Pero meron din siya binanggit patungkol doon na ito raw ay pinupolitika lang. Parang ang pinapalabas dito, ang mastermind dito si P R R D. Dahil yung nagpal, nagpalutang daw, siguro kayo, si Ungab, kung sino-sino man, eh, again, connected kay P R R D.
Ang issue dito is corruption, hindi politika.
Hmm.
Isang malaking korupsyon ang issue dito. At walang kinikilalang politika ito sapagkat ito ay six point three two five trillion pesos lang naman. six point three two five trillion pesos na pera nating mga Pilipino na dapat tayo lahat ay makilahok sa usaping ito. Napakahalaga, napakaimportante sapagkat ito'y ang ating taunang budget. Hindi kasalanan ni Congressman Sid Ungab. Hindi ko kasalanan kung kami nag-file ng kaso. Dapat ang lagi kong sinasabi, do not shoot the messenger. Ba't kayo nagagalit sa amin? Ginagabayan nga natin ang executive department eh. We're giving them the benefit of the doubt, pero tila eh sila nagtatanggol sa uh, both houses of Congress. Dahil uh, you do not shoot the messenger. Aming linahad ito dahil obligasyon ng bawat Pilipino makakasaksi ng ganitong napakalaking krimen, napakalaking korupsyon na ilantad at ilahad sa taong bayan ang kanyang nasaksihan at nakita at nalaman.
Ah, last question bago ko ipasa kay Jay, no? Itong komentaryo po dito sa sinabi ni Chiz, Senator Chiz, na tila nililito ang taong bayan sa facts. Kasi eh, simple lang naman eh. May blank items, sino nag-fill up? Pero ito parang nililito nila na meron na daw ah, di umanong pagkakasunduan, parang ah, ano na yun eh, oh, tapos naman na yan. Nag, ano na yan, ah, batas na yan. Okay na sila dyan. Parang ganun, ganun ang kanilang direksyon ngayon eh. Ah, Attorney Vic.
Hindi pe pwedeng uh, ganun lang natin tratuhin itong napakalaking uh, krimen, napakalaking korupsyon na ating nadiskubre. six point three two five trillion ito. At hindi nila pera ito, Coach Oli. Pera to ng mga Pilipino. And it is their sacred uh, duty to take care of every centavo that will come out of public coffers. Hindi pe pwedeng blanco at hindi pe pwedeng tapos na sapagkat yung pinakita naming Final Bicameral Conference Committee Report na aprobado, ratipikado, pirmado at ifinile nga sa House of Representatives uh, Bills and Index Service or Section, eh dito makikita mo na hindi ito ordinaryong papel. May evidentiary value ito. At ano yung evidentiary value? Merong krimen na naganap. Merong dapat managot kung sino naglagay ng mga halaga diyan sa mga patlang na sadyang iniwan ng Bicameral Conference Committee Report. Hindi pe pwedeng iiwan mo yan sa technical working group o sa mga staff ng senador at kongresista. Bakit? Wala silang kapangyarihan eh. Hindi naman sila mambabatas eh. At malinaw sa konstitusyon, tangi nga lang ang mga mambabatas sa mababang kapulungan dapat magmula ang uh, any appropriation revenue or bill.